Naliligaya po ako. Meron po pala nagmamahal sa amin. Kaya wala na.
So, kasama ko po ngayon si Nanay. Nanay, pakilala po kayo.
Lucia.
Nanay?
Lucia Reyes.
Nanay Lucia or Lucia Reyes. Ano po bang mga pina-check up nyo? Pakikwento nyo nga po sa viewers natin, Nay.
Yung pong high blood ko, tsaka yung pong, yung nga po, hindi ako gaano nakakalakad. Tsaka humingi po ako ng salamin.
So, ito po ang bahay ni Nanay, paakyat. Si Nanay po ay nakasaklay dahil mahina na ang kanyang tuhod. Mahirap po dito kasi kailangan niyang humakbang.
Maligaya maligaya po ako dahil nalaman ko yung sakit ko. At naginhawaan po ako. Naliligaya po ako. Meron po pala nagmamahal sa amin. Kaya wala na. May salamin po. Eto, meron akong babasahin Bible, yan. Saka mga gamot. Iinumin ko sa araw-araw.
Mhm.
Maraming salamat po sa Operation Blessing. Nakatanggap ako ng ganito. Thank you, Lord.